Good morning, mga mananap. As usual, nadaanan ko sila kuya. Nakita ako ni kuya kasi kilalang kilala ako niyan. Pag nakita ako niyan, hingi talaga yan pagkain. O, di ba pagkain naman hinihingi ni kuya eh. Hindi naman siya humingi ng pera. Hindi pa daw sila kumain ng asawa niya. Eh, sabi ko, sige, balikan ko kayo dyan. Kaya pumunta ako sa suki ko.
Saka dalawang ano, styro.
Bumili ulit ako ng kanin at ulam tapos tubig. Para may pananghalian na rin sila tuloy. Diretso tanghalian na. Yan. Gusto kong pasalamatan ang mga tumutulong sa akin para matuloy-tuloy ko itong ginagawa ko. At Sisi, thank you so much. Alam mo na kung sino ka. Salamat. And syempre, salamat sa kumpare ko, si Pri Mananap, oy. Pri MB Mananap, thank you so much ha. Lagi kang nandyan para sa akin din. Hindi ka rin nagsasawa. Salamat sa support mo, Pri MB. Ang oy Mananap, thank you so much. Salamat po. Mamu Dudes, thank you so much. Thank you sa inyo lahat, sa mga alam nyo na kung sino kayo. God bless you guys. Salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta kay Wildcat. Thank you, thank you. Ayan, patuloy po natin gagawin ang mga ganitong gawain dahil po sa alalay din ninyo. Thank you so much guys. God bless you all.
The loser standing small.